Ang nilalaman ng ating video.
Может, ужин?
Ma? Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Mula sa batang multo sa loob ng sementeryo sa Savannah, Georgia, ang nakakakilabot na monkey doll na gumagalaw ang mga mata, ang babaeng pinakulam at sinapian ng aswang hanggang sa nakakatakot na nilalang sa isang haunted house, naririto ang pitong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang Savannah, Georgia ng bansang Amerika ay hindi lamang nakilala bilang isa sa pinaka nakakatakot na lugar, partikular na ang isang sementeryo doon, kung hindi nakilala din ito dahil sa makasaysayang pangyayari na naganap noon, lalo na nang maging battleground ito ng marahas na digmaan, massive fire at ang pagkalat dito ng tinatawag na yellow fever epidemic na kumitil ng may sunod-sunod na nakakakilabot na gyera, kaganapan at epidemya na nangyari sa lugar na ito. Ang Savannah ngayon ay itinuturing na pinaka nakakatakot at most haunted city sa Amerika. Samantala ang teenager na si Jesse kasama ang kanyang pamilya, ay namasyal at inikat ang iba't ibang tourist spot sa lugar kasama na ang kinatatakutang Historic Colonial Park Cemetery. Ang nasabing sementeryo ay tinayo noon pang seventeen fifty, na mayroon nakalibing na humigit sa siyam na libong puntod. Habang nasa loob ng sementeryong ito si Jesse kasama ang kanyang pamilya, ay bigla na lamang itong may na Ang viral namang video na ito na nagtrending sa TikTok ay nagmula sa username na Dingbat Cass. Matapos makatanggap ng regalo si Cass ng isang nakakatakot na monkey doll mula sa kanyang kaibigan ay hindi niya inaasahan na may mangyayaring kababalaghan sa kanya matapos nitong matanggap ang nasabing regalo. Ang regalo na ito na isang monkey doll ay gawa ng Ashton Drake na binili sa Amazon. Matapos itong buksan mula sa box, ay nagdulot ito ng takot at pangamba lalo na sa kanyang mga followers. Dala ng excitement ni Cass sa kanyang regalo ay vinideohan niya pa ang unboxing nito upang ipakita sa kanyang mga followers.
Oh my fucking god, I swear to God, this thing just fucking looked at me. Oh my fucking.
Makikita sa video ang bigla na lamang paggalaw ng mga mata ng monkey doll na ito mula sa box.
Matapos itong mapanood ng mga viewers, may mga ilan na nagsabi na baka nag-a-automatic lamang na gumagalaw ang mga mata nito, subalit sa follow-up video ni Cass ay kanyang pinakita na hindi ito gumagalaw.
Her eyes aren't, they ain't moving unless she just blinked right there. I don't fucking know. Poking her eyes. Boop. She might get me back for that later, but no, her eyes don't move.
Matapos ang viral na paggalaw ng mga mata ng monkey doll na ito ay umani ito ng samot-saring komento. Sa sumunod na upload ni Cass dito naman ay kanyang ipinakita ang certificate ng pagiging authentic ng nasabing monkey doll, at dito ay nagulat siya na ang tunay na pangalan pala nito ay walang iba kung hindi si Annabelle.
A certificate of authenticity for her, and you're not gonna freaking believe the name on this thing. Are you shitting me?
Si Annabelle ay isa sa itinuturing na pinaka-haunted doll na naitala sa buong mundo. Dito ay laking gulat ni Cass matapos nitong malaman ang tunay na pangalan ng monkey doll na kanyang natanggap bilang regalo.
She looks more real. She, like, she wants to break out so bad right now.
Dito rin ay may nakakakilabot na napansin si Cass sa kanyang doll na nakaharap sa tapat ng kanilang kapitbahay. Panoorin ninyong mabuti. Noong una ay normal lamang ang lahat, subalit sa pagdating at inilagay ni Cass si Annabelle sa tapat ng kanilang kapitbahay ay tila ba nagpatay sindi o kumukurap ang nasabing ilaw nito at dito ay makikita na animoy nakatitig si Annabelle sa kanilang kapitbahay. May mga viewers ang nagsasabi na isang ang haunted doll si Annabelle, may nagsasabi din na baka coincident lamang ang pangyayari. Dahil dito ay nagpasya na lamang si Cass na ibalik muli sa box si Annabelle dala ng kanyang takot dahil sa mga pangyayari.
Oh my fucking god, I swear to God, this thing just fucking looked at me. Oh my fuck.
Ang Russian YouTube channel namang ito na may pangalan na Threat, na tampok ang isang kahanga-hanga at talentadong pitbull sa kanyang channel, ay lahat halos ng video nito ay natutungkol lamang sa ginagawang training at stunt ng kanyang alagang aso na ito. Subalit kapansin-pansin na may isang video ang natutungkol sa isang paranormal na pangyayari ang nakatawag pansin sa kanyang mga taga-subaybay. Isang araw habang naglalakad ito malapit lamang sa kanilang lugar, ay bigla na lamang itong nakarinig ng kakaibang ingay. Nang kanya itong hanapin, dito ay napag-alaman niya na sa isang abandonadong balon pala ito nagmumula, kaya naman agad-agad niyang kinuha ang kanyang cellphone upang mai-record ang pangyayaring ito.
Такие руины. И вот, ну, неспокойно, как бы вот еще солнце не зашло, а как-то мрачно, очень мрачно. Еще и в колодце что-то шипит. Может, ужик?
Isa nga ba itong kakaibang nilalang na nakuhanan ng kamera? Kayo ano sa palagay nyo kung ano ang nakuhanan ng kanyang kamera? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok na may milyong-milyong views na ito sa kasalukuyan, na kung saan, ang grupo ng magkakaibigang ito na mula sa bansang Indonesia, ay nagkatuwaan na i-challenge ang kanyang kaibigan na magsuot ng costume ng isang multo na pokang habang itinali ito at iniwan sa isang abandonadong bahay na ito na sinasabing pinamamahayan ng mga multo at aswang.
Salam dulu buat semuanya. Jangan dibikin lapar ya.
Panoorin ninyo kung ano ang susunod na mangyayari.
Ah, apaan itu anjing? Astagfirullahaladzim, panas dada gua, Cok. Panas dada gua, Cok. Ah, ah, ah.
Makikita sa video na matapos itong lapitan ng isang nakakatakot na nilalang, ay bigla na lamang itong nagsususuka at animoy na poses ito ng masamang espiritu. Maya-maya pa nga ay tumalon na ito papunta sa madilim na hallway na ito.
Ma. Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Dahil dito ay agad itong nilapitan ng kanyang kasamahan upang iligtas. Ang nag-viral namang video na ito na ilang taon na ang nakakalipas, na kung saan ay makikita ang isang babaeng nakaratay sa higaan dahil sa dinadanas nitong kakaibang sakit. Makikita sa video na ginagamot ito ng isang albularyo sa pamamagitan ng mga itlog na nasa plato, at inoorasyonan o dinadasalan ito. Hinihinala na ang babaeng ito ay kinukulam. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
แม่เอ้ย
Makikita sa video na matapos nitong orasyunan at ipahid ang itlog sa buo nitong katawan upang maabsorb ang masasamang enerhiya na nagtatago sa katawan nito. Nang basagin ng itlog ay naging kulay itim ito. Makikita rin ang biglang pagbangon ng babae na may kakaibang ikinikilos at mapapansin din ang nanlilisik na kulay itim nitong mga mata. Maya-maya pa ay ininom nito ang kulay itim na itlog, na hinihinala na kaya niya ininom muli ito ay upang maibalik ang hinihigop ng itlog na enerhiya nito. Makikita rin ang biglang paglutang sa hangin ng katawan ng babaeng ito. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang trending namang video na ito ay nagmula sa YouTube channel na Two-Way Brother, na kung saan ay papasukin muli nila sa pangalawang pagkakataon ang isang kilala at tanyag na haunted hospital na dinarayo ng mga ghost hunter sa buong mundo.
Hallo? Da ist jemand drin, hallo, wir wollen ihn nicht tun.
Sa kanilang pagpasok sa isang room ng nasabing ospital, makikita sa video na pagbukas pa lamang ng pinto ay nahagip ng kanilang kamera ang isang ulo na dumungaw na nakita sa reflection ng salamin buhat sa loob ng nasabing room. Subalit sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore sa loob nito, ay ito ang susunod na nakakakilabot na mangyayari, panoorin ninyong mabuti.
Eigentlich ist das gar nicht so, wenn wir draußen sind, kann nicht der Wind gewesen sein. Ja, jetzt da drüben im Holz. Die Etage. Ist der Wind.
Hallo?
Hallo? Auf gar keinen Fall ist das der Wind.
Welche Etage sollen wir kommen?
Welche Etage? Draußen oder was? Wir haben die ganze Zeit gedacht, das ist der scheiß Wind, aber hier ist tatsächlich irgendjemand drin, Alter. Das ist schon ja so strange. Wir wissen natürlich nicht, ob es der Obdachlose ist. Damals. Was? Ja?
Was ist los? Komm wieder!
Soll ich rein?
Ja, da hinten.
Micha, kick hin. Kick mal hin. Ja, Leute, wir denken jetzt ist er weggerannt. Hey! Was ist los mit dir? Ist dir schlecht oder was? Unter uns, genau unter uns. <laughs> Wenn er hier seid, ey. Daddy!
Matapos ang pag-e-explore nila sa loob at makaranas ng mga nakakatakot na pangyayari, dito ay nagpasya silang lumabas muna ng building at ito ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
Ja, ist mir auch zu doof.
Heute ein Feeling haben.
Ja. Ihr habt total unser Video gecrashed, Alter. Aber war nicht so schlecht. Feeling, danke. Na?
Mann, die kennen sich ja besser aus.
Naja, die wohnt gleich über hier. Ja. Alter, jetzt sind das ist nicht nur einer, das sind zwei, drei. Ja. Machen Sie gut, Muss man ja lassen. Äh, Walkie-Talkie, ja. Ja, irgendwann macht der keinen Spaß mehr, ne? Ja, komm. Schönes Wochenende.
Habang naglalakad at nag-iimbestiga naman sila mula sa labas ng building na ito, dito ay may nahagip ang camera ng isang human figure na animoy nagmamasid sa kanila habang nasa paligid ng mapunong lugar na ito. Subalit sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore, ay ito naman ang susunod na mangyayari.
Alter, macht der für ekelhafte Geräusche, ohne Witz, oder? Er schleift irgendwas hinter sich her, oder? Was? War ziemlich wild auf jeden Fall, ne? Also, vom Feeling her, <laughs> scheiße, Alter.
Also ich habe jetzt nicht richtig Angst gehabt, muss ich ehrlich sagen.
Also in keinem, in keinem Moment.
Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore, dito ay muling nahagip ng kanilang camera ang isang misteryosong human figure na nasa gilid ng isang puno na animoy sinundan sila at nagmamasid sa kanila. Kayo, ano naman ang komento nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.